Magandang araw sa ating mga fur parents. Ako po si Doc Mac, ang inyong ka-FarmVet, na magbabahagi ng kaalaman regarding sa pag-aalaga ng ating mga aso at pusa. At ang una nating pag-uusapan ay ang mga bawal na pagkain sa ating mga fur babies. Marami sa atin ang natutuwa sa pagbibigay ng mga pagkain sa ating mga alaga, lalong-lalo na sa ating mga alagang aso at pusa, pero ang hindi natin alam, nakakasama na pala ito sa kanila. So, samahan niyo ako para malaman at madagdagan ang kaalaman tungkol sa mga bawal na ipapakain sa ating mga alagang aso at pusa. Unang-una sa ating listahan ay ang tsokolate. So, ito yung pinakaisa sa karaniwan na naibibigay sa ating mga alagang aso at pusa na masama po sa kanila. Naglalaman po kasi ito ng theobromine na hindi kayang tunawin sa katawan ng ating mga alaga at alagang aso at pusa. So pagka nakakain po ang ating mga alaga, mapapansin po natin sa kanila na maligalig po sila, super active, and then magkakaroon na ng pagsusuka, pagtatae, pagkalaunan, possible din po na magkaroon ng pancreatitis at abnormal heart rhythm sa ating mga alaga or di kaya panginginig. So napakadelikado po ito kaya dapat iwasan po natin. Pangalawa po sa ating listahan ay ang gatas at keso. So ito naman po ay case-to-case basis. Meron po yung mga aso at pusa na kayang itolerate po yung gatas sa kanilang katawan. Pero karamihan po sa ating mga alaga ay tinatawag na lactose intolerant. So hindi po nila kayang i-digest yung gatas sa katawan nila. Parang sa tao lang din na pagka tayo ay lactose intolerant, hindi po natin nadadigest yung gatas. Possible po na tayo ay magtae or di kaya magkaroon ng pananakit ng tiyan or sikmura. Ganon din po sa kanila. Kaya limitan po natin yung pagbibigay ng gatas at keso. And then pagka may naobserbahan po kayong kakaiba sa ating mga alaga tulad ng pagtatae, and then parang bloated po sila, itawag nyo na po agad sa ating mga veterinaryo. Pangatlo po sa ating listahan ay ang sibuyas at bawang. So napakadelikado po itong mga sangkap na ito sa ating pagluluto kasi naglalaman po ito ng tinatawag natin na sulfoxide at disulfide. So ang mga component na ito ay delikado kasi possible po na sirain nila yung red blood cell ng ating mga alaga na magko-cause po ng anemia po sa kanila. So bababa pa yung level ng dugo sa ating mga alaga And then mapapansin nyo parang namumutla na po sila and then nanghihina na sila kasi nauubos na po yung red blood cell or nasisira na po yung kanilang dugo. Ang pang-apat po sa ating listahan ay ang asin. So bawal na bawal po ito sa ating mga alagang aso at pusa o di kaya yung mga maaalat na pagkain na binibigay po natin sa kanila. Ito po kasi sinisira niya po yung balanse ng tubig sa katawan ng ating mga fur babies na nagdudulot minsan ng stone formation sa bladder or di kaya sa ureter, at ang pinaka-delikado po dun po sa kidney ng ating mga alaga. Possible din pong masira ang kanilang atay dahil sobra-sobra na po yung alat sa katawan po nila. Hindi na po kayang i-metabolize ng atay yung alat na nakukuha po nila sa kanilang mga kinakain. So, ang pinakamahirap pagka nagsabay-sabay po ito lahat, nagkakaroon ng stone formation, possible na masira yung kidney, tsaka yung atay ng ating mga alaga. Kaya iwasan po nating magbigay ng asin or di kaya yung mga maaalat na pagkain sa ating mga fur babies. Ang isang bawal pa po sa ating mga alagang aso at pusa ay ang candy. Ang iba't ibang uri po ng candy na paborito po ng ating mga anak at ng mga bata ay bawal po sa ating mga alaga. Nagtataglay po kasi ito ng xylitol na nakakasama po sa ating mga fur babies. Nagkakaroon po kasi ang ating mga fur babies ng biglaang pagbaba ng kanilang blood sugar na pwede pong magpahina sa kanila at sila po ay manginig. So sa mga ibang hayop po, pwede din po itong magresulta ng pagkasira ng atay at ang pinakadelikado po ay magkaroon po sila ng liver failure dahil nga hindi nila natotolerate yung xylitol sa katawan po ng ating mga alaga. So ang pang-anim po na bawal sa ating mga alaga ay ang grapes at raisin. Itong prutas na ito, hindi pa po klaro sa ating mga eksperto kung bakit bawal or di kaya delikado sa ating mga fur babies yung mga prutas na ito. Pero sigurado po itong nakakasira or nakakasama sa katawan ng ating mga alaga. Pwede pong magrason ng kidney failure yung mga prutas po na ito dahil nga sa bawal sa kanila.
Ang mapapansin nating simptomas pagka napakain po natin ng sobra ang ating mga fur babies ng grapes at raisin ay ang pagkawala ng ganang kumain ng ating mga alaga, pagtatae, pagsusuka, and then possible din po na magbago po yung ihing nilalabas po nila kasi nasisira na po yung kidney ng ating mga alagang aso at pusa. At ang pangpito na bawal po sa ating mga alaga ay prutas na naman po, ang avocado. So pagka tayo po yung kumain, alam naman po natin na napaka-healthy po ng avocado, ang dami-dami pong naidudulot na maganda sa ating katawan. Pero pagka sa mga alaga po nating fur babies, delikado po ito. Kasi naglalaman po ito ng persin. Ang persin po pwedeng makalason po sa ating mga alaga at possible din po na mag-trigger na magkaroon po ng tubig sa kanilang lungs at chest na dahilan kung bakit posible po na mahirapan po silang huminga at bumaba po yung oxygen level sa katawan ng ating mga alaga. So napakadelikado po ito. Possible po silang mag-collapse. At ang pangwalo ay mga buto-buto at raw meat. <clears throat> Iwasan po sana natin silang bigyan ng mga hindi lutong karne kasi normal po sa mga raw meat or mga hindi lutong karne ay meron pong bakterya na tinatawag na Salmonella at E. coli na pwede po nilang makuha. So, ang mga bakteryang ito, possible pong mag-cause po ng sakit po sa kanila. At ang mga buto-buto naman po, lalo na yung mga aso natin na mahilig po sa mga buto-buto, wag na po sana nating i-tolerate na kumain sila ng mga ganito kasi possible po na magkaroon ng obstruction sa kanilang lalamunan or di kaya naman po magasgas yung kanilang bituka dahil sa mga nababasag na buto na nakakasama po sa kanila. Sa ating experience, meron po tayong tinatanggalan ng mga buto sa lalamunan at meron din po yung mga buto na naka-stuck po sa kanilang mga ngipin na hindi po nila matanggal. Ang pinakamalala po niyan pagka naoperahan po sila sa tiyan, kasi nga po nagkakaroon na ng obstruction or di kaya hindi na nila mailabas po yung mga buto sa kanilang katawan, napakadelikado po yun. So, etong mga to, ilan lang po sa mga bawal na pagkain ng mga ating alaga. At kung may mga katanungan po kayo, pwede po kayong mag-comment para masagot po natin isa-isa. So, ako po ulit si Doc Mac, ang inyong ka-FarmVet, at maraming salamat po.